Hawakan lang kita para di mo
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Uh, papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala sa mga biyaya at kabilang narito ang pag-abot niya sa atin dito sa huling sampung gabi ng buwan ng Ramadan, na parang kailan lang ay pinag-uusapan natin yung kahalagahan at kainaman ng, ng Ramadan, at ngayon ay nasa huling sampung gabi na tayo, na kung saan ang ikalawang sampung gabi ng Ramadan ay mas mainam doon sa ikaunang sampung gabi ng Ramadan. At yung pinakahuling sampung gabi ng Ramadan naman ay pinakamainam sa una at pangalawang sampung gabi ng Ramadan, na kung saan ay babanggitin natin yung mga kadahilanan kung bakit naging mainam ang huling sampung gabi ng Ramadan. Unang-una na dito, si Allah subhanahu wa ta'ala ay sumaksi sa banal na Quran sa Suratul Fajr, sa ikalawang aya, walayalin ashar. Sumumpa siya sa gabi, sa, sa sampung gabi, na halos karamihan sa mga mufassirun ay tinutukoy dito ang huling sampung gabi ng Ramadan, na kung saan si Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi siya sumusumpa maliban na lamang sa dakila o napakahalagang bagay, na kung saan ito ay tanbih, ito ay paalala sa atin na magsikap pa sa mga ah, sa mga gabing, sa mga gabing ito. At sinasabi natin mga ulama, ang pinakamainam na gabi sa loob ng isang taon ay itong huling sampung gabi ng Ramadan, katulad ng, ng kainaman ng sa, uh, sampung araw ng buong taon ay ito ay yung sampung araw naman ng Dhul Hijjah. Mga magulang kapatid sa Islam, ganun din. Kabilang sa kainaman ng buwan ng Ramadan o, o huling sampung gabi ng Ramadan ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lubos na nagsisikap. Nagsisikap at mas doble yung kanyang sipag kapag dumarating na yung huling sampung gabi ng Ramadan. Na naiulat ni Aisha radiyallahu anha na ito ay nasa, uh, nasa Sahihain, sa Sahih Bukhari at Muslim, na sinabi ni Aisha radiyallahu anha, idha uh, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr shadda mi'zara wa ahya layla wa ayqadha ahla. Sa pinakamalapit na kahulugan, kapag pumasok ang gabi ng buwan, ang, ang huling gabi ng sampung gabi ng Ramadan, ay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay hinihigpitan niya ang kanyang parang sinturon. Na kung saan ito ay nagtutukoy o tumutukoy ito sa kanyang kasipagan sa paggawa ng ibada. At sa ibang uh, wakil at ganun din, sinasabi natin mga ulama na parang ito ay pagpigil niya o siya ay hindi tumatabi sa kanyang mga asawa Dahil sa uh, binubuhos niya ang kanyang mga oras ng, sa gabi sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala sa iba't ibang anyo ng ibada, mga magulong kapatid. Hindi lang sa pagsasala, andyan yung pagbabasa ng Quran, pagdidikir, at yung tinatawag na i'tikaf, no, yung pag-stay sa masjid, intention, bilang intention na paggawa ng mga pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa ibang riwaya, si Propeta Muhammad sallam ay nagsisikap, lubos na nagiging masikap at masipag sa huling gabi na ito, liban pa sa mga naunang mga gabi ng buwan ng Ramadan. At pangatlong kadahilanan kung bakit naging mainam ang huling sampung gabi ng Ramadan, dahil nandito ang tinatawag na Laylatul Qadr, mga magulang kapatid sa Islam. Ang buwan ng pagkapasya na kung saan mababasa natin sa Suratul Qadr na ang Laylatul Qadr na kung saan ito ay khairun min alfi shahr, mas mainam pa sa libo, isang libong buwan, na kung, at, kung, na kung ating susumahin, ito ay nasa walumpung taon. Yung pagsamba sa gabi ng Laylatul Qadr ay mas mainam pa sa walong o walumpung, walumpung taon ng ating mga buhay, mga magulong kapatid sa Islam. Na kung saan ito ay dito tinago ni Allah subhanahu wa ta'ala o dito nilagay yung Laylatul Qadr sa huling sampung gabi ng Ramadan, na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iltamisuha uh, fi fi fil ashr al-awakhir min Ramadan. Hanapin niyo ito, yung Laylatul Qadr sa huling sampung gabi ng Ramadan. Kaya't na mga kaya't mga magulang kapatid sa Islam ay patuloy pa natin o patuloy pa tayong mag, magsip, uh, maging masipag, magsumikap sa huling natitirang gabi ng buwan ng Ramadan. At naway tayo patawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga pagkukulang at pagkakasala. Hanggang dito na lamang. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.